Pagsapit ng gabi, sa ilalim ng ilaw, luha na isinayaw.
Magandang gabi mga kaibigan. Ngayon ay uh, balik naman tayo sa ating uh, palatuntunan. At ngayong gabi ay mayroon tayong uh, magandang mensahe na papakinggan uh, upang uh, mas uh, lalong makulay ang ating gabi ngayon at ang ating palatuntunan. Ito pang inyong lingkod, Dan Rivero, at uh, nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta sa ating uh, programa. At sana ay lagi kayong nandyan at uh, nagbibigay ng uh, o kaya't uh, nagkakaroon ng uh, interes sa ating lahat na pinagtatalakay o pinag-uusapan dito sa ating palatuntunan. At ngayon ay uh, pakinggan natin ang napakagandang mensahe ng uh, ating kasamahan. At, uh, ito ang kanyang mensahe na ating uh, papakinggan. At uh, sana'y magbigay ito ng uh, magandang uh, uh, mensahe sa bawat isa sa atin.
Kaibigan, naisip mo na ba kung ano ang naghihintay sa iyo sa hinaharap? Minsan natatakot tayo, ano kaya ang mangyayari sa atin sa susunod na taon? Pero alam mo ba? Ang kinabukasan mo ay hindi aksidente. Pwede mong paghandaan ito ngayon. Halika, samahan mo ako sa maikling pagninilay. Alam mo, dati akong palaging bahala na sa buhay. Hindi ako nag-iisip kung ano ang epekto ng mga desisyon ko. Pero natutunan ko na ang bawat araw na lumilipas ay parang binhi, anuman ang itanim mo ngayon, iyon ang aanihin mo bukas. Sabi sa Galatia anim, pito, anuman ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Kung ang itinatanim natin ay tamang pag-ugali, sipag, at pananampalataya, siguradong may magandang bunga ito. Minsan nagpaplano tayo ng todo para sa hinaharap, gusto natin ng magandang trabaho, bahay, o buhay, pero nakakalimutan nating isama ang Diyos. Noon, akala ko kaya ko ang lahat ng mag-isa. Pero natutunan ko, kapag ikaw lang, limitado ka. Pero kapag kasama mo ang Diyos, walang imposible. Sabi sa Kawikaan labing-anim na, tatlo, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gawain, at magtatagumpay ka sa iyong mga layunin. Minsan natatakot tayo. Paano kung hindi tayo magtagumpay? Paano kung hindi natin makamit ang pangarap natin? May panahon sa buhay ko na ganito ang naramdaman ko. Pero alam mo ba?
Ang takot ay isang kasinungalingan. Sabi ng Diyos sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi nyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Kung gusto mo ng magandang kinabukasan, huwag kang puro pangarap lang. Kailangan mong gawin ang dapat mong gawin ngayon. Noon, akala ko sapat na ang mangarap. Pero natutunan ko, walang nangyayari kung walang aksyon. Sabi sa Awit siyam na po, labindalawa, turuan mo kaming bilangin ang aming mga araw upang magkaroon kami ng pusong may karunungan. Gamitin natin ng tama ang ating oras. Ang magandang kinabukasan ay hindi lang tungkol sa kayamanan o tagumpay. Ito ay tungkol sa pagiging mabuting tao at pagiging malapit sa Diyos. Huwag kang sumuko. Patuloy kang mangarap, magtiwala at kumilos. Tandaan mo, hawak ng Diyos ang bukas, at kung kasama mo siya, siguradong magiging maganda ang iyong hinaharap.
Ayan mga kaibigan, ang napakagandang mensahe na ibinigay sa atin ng ating kaibigan ngayong gabi. At uh, sana ay uh, lalong mas uh, nag, uh, nakapagbigay ito ng uh, magandang resulta sa ating pakikinig dito sa ating palatuntunan. Isa sa mga magandang mensahe dito ang uh, sinabi niya, ang magandang kinabukasan ay hindi lang tungkol sa kayamanan o sa tagumpay. Ito ay tungkol sa pagiging mabuting tao at pagiging malapit sa Diyos. Huwag kang sumuko, patuloy kang mangarap, magtiwala at kumilos. Tandaan mo kaibigan, hawak ng Diyos ang bukas. At kung kasama mo siya, siguradong magiging maganda ang iyong hinaharap. Kailangan natin ang ating Panginoong Diyos. Anumang pangarap sa buhay, walang kabuluhan kung wala siya sa ating buhay. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay nakapagbigay kami ng uh, kunting mensahe sa inyo ngayong gabi. At kung ito ay nagustuhan mo ang aming uh, ibinigay sa inyong mensahe, ay i-share at uh, i-like ang ating uh, programa upang marami pang mga tao ang mapaabutan ng mga magagandang mensahe, lalo na sa ating buhay araw-araw. Ito po ang inyong lingkod, Dan Rivero. Nagpapaabot ng magandang gabi at pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos.